Napatay ko silang lahat.
Ang video natin ngayon ay isang thriller movie mula sa Vivamax na pinamagatang Bula. Isang manggagawa sa laundry na nagngangalang Meldy ay unti-unti nang nagkakagusto sa isang bagong customer. Ginagawa niya ang ilang mga lihim at hindi magandang bagay para magustuhan siya nito pabalik. Isang gabi, nang walang ibang tao sa laundry shop, sinuot ni Meldy ang damit ng isang customer at sumayaw. Naalala niya si Lauren na sumasayaw sa kanyang kwarto na suot din ang isang gown. Pagkatapos, kinuha niya ang uniforme ng isang schoolgirl mula sa washing machine. Mamaya, sa bahay, sinuot niya ang uniforme at sinabi sa kanyang boyfriend na si Manny na hiniram niya ito sa isang customer bilang sorpresa para sa kanya. Tinulungan ni Meldy si Manny na magsuot ng magandang shirt at sinabi sa kanya na mukha siyang propesor. Pagkatapos, nagpanggap siya bilang isang estudyante na gagawin ang lahat para tumaas ang kanyang mga grado. Kinabukasan, sinabi ni Meldy kay Manny na sa tingin niya ay magkakaroon ng baby ang may-ari ng uniforme na hiniram niya. Tinanong ni Meldy si Manny kung kailan niya gustong magkaroon ng pamilya, ngunit hindi siya makasagot. Sa kanyang daan papunta sa trabaho, iniisip niya na lahat ng tao sa bus ay may suot na underwear sa kanilang mga mukha. Pagdating niya sa tindahan, mabilis niyang hinugasan ang mga damit na hiniram niya. Mamaya, dumating ang may-ari ng uniforme na si Carly para kunin ang kanyang mga damit. Nang makita ni Meldy si Carly, naalala niya si Lauren na nagmamakaawa sa kanya na huwag sabihin sa sinuman ang isang bagay na nakita niya. Pagkatapos umalis ng customer, sinabi ni Gloria na sa tingin niya ay tatlong buwan ang buntis si Carly. Nang malapit nang maghatid ng damit ang matandang babae sa isang kalapit na apartment, nag-alok si Meldy na gawin ito para sa kanya. Sa labas ng pinto, naririnig ng babae ang isang magkasintahan na naglalaro ng injection game. Nakita niya si Celine na tinatanggal ang kanyang nightgown. Kaya isinara ni Meldy ang pinto at pinindot ang doorbell at ibinigay niya ang mga damit sa babae. Habang hinihintay ang bayad, nakita niya ang isang lalaki na nakaupo sa isang silya na nakatalikod sa kanya at ang larawan ni Celine at ng kanyang kasintahan sa frame. Nang bumalik siya sa shop, nakita niya si Gloria na kausap si Doctor Raquel, isang customer. Pagkatapos umalis ng doktor, inilagay ni Meldy ang mga damit sa isang basket at napagtanto niyang may naiwang pouch si Doctor Raquel sa kanyang laundry bag. Binuksan niya ito at natagpuan ang isang stethoscope at syringe sa loob. Sa gabing iyon, sinuot ng babae ang nightgown at coat ng doktor. Habang nakasakay at sinasakal si Manny, inilapat ng babae ang kanyang tenga sa dibdib ng kasintahan at sinabing bumilis ang tibok ng kanyang dibdib. Mamaya, lumabas siya habang suot ang coat ng doktor, tinanong siya ng isang malaswang driver ng taxi kung kailangan niya ng masasakyan. Pagkatapos, sinabi niya na hindi pa siya pwedeng umalis dahil kailangan niyang suriin ang kanyang katawan. Kinabukasan, pinakinggan ng mga kasamahan sa trabaho ang isang balita na sunod-sunod na pagpatay sa lungsod. Maya-maya, dumating ang doktora para kunin ang kanyang labada. At ibinigay din ng empleyado ang pouch na naiwan ng doktor. Pagkatapos umalis ng doktor, naalala ni Meldy kung paano niya sinaktan at tinurukan ng lason ang leeg ng driver ng taxi kagabi, na nagpapahayag na siya ang killer.
Sa mga susunod na araw, napapansin ng babae ang pagkapagod ni Gloria dahil sa sobrang trabaho para kumita ng pera na kailangan ng kanyang anak. Isang umaga, pumasok si Police Officer Jacob sa shop para e-drop off ang kanyang mga damit. Nagpakilala si Meldy at binanggit na alam niya na siya ang kasintahan ni Celine dahil nakita niya ang kanilang larawan nang i-deliver niya ang kanilang labada. Maya-maya habang sinusuri ang mga damit nina Jacob at Celine, sinabi ni Meldy kay Gloria na narinig niya ang magkasintahan na naglalaro ng injection game nang i-deliver niya ang kanilang labada. Gayunpaman, sigurado siya na ang lalaki ay nagsuot ng pulang polo shirt, pero kapansin-pansin na wala ang damit na pula sa bag. Ito ay nagdulot sa kanya ng teorya na nagloloko ang modelo sa pulis. Pagkatapos, natagpuan ng Meldy ang isang set ng susi at mga damit ni Jacob. Sa gabing iyon, hinintay ni Meldy na umalis ang magkasintahan para sa isang date bago pumasok sa kanilang apartment gamit ang mga susi. Sa loob, naglalakad ang babae sa paligid ng kwarto at hinahangaan ang mga larawan ng modelo. Pagkatapos, kinuha niya ang mga larawan ng magkasintahan at tinakpan ang mukha ni Celine gamit ang kanyang kamay. Sa kama, sinuot ni Meldy ang nightgown ng babae at ibinabalot sa kanyang katawan ang mga ginamit na damit ni Jacob. Pagkatapos, natulog siya sa kama ng magkasintahan habang hawak ang larawan ng lalaki. Ilang oras pa, narinig niya ang magkasintahan na bumalik mula sa date at nagtago siya sa ilalim ng kama. Sinabi ng pulis sa kanyang kasintahan na siya ang namumuno sa kaso ng serial killer at baka hindi siya makauwi sa mga susunod na araw. Tinanong niya kung maaari ba silang date sa kanilang paboritong restaurant sa susunod na Biyernes. Ngunit sinabi niya na mayroon siyang nakaschedule na appointment sa isang producer ng pelikula na inayos ng kanyang talent agent na si Gino. Kaya humingi ng paumanhin ang modelo at tinanggal ng magkasintahan ang kanilang mga damit at lumipat sa kama para maglaro ng injection game. Samantala, pinapanood ni Meldy ang ginagawa nila sa pamamagitan ng kanilang refleksyon sa salamin. Ilang minuto matapos makatulog ang magkasintahan, tahimik na lumabas si Meldy mula sa ilalim ng kama at inilagay ang larawan sa frame sa mesa. Kinabukasan, pinapanood ni Meldy ang magkasintahan sa isang date. Sa gabing iyon, nag-set up siya ng peking date sa bahay kasama si Manny at nagbalot siya ng sardinas sa kanin para magmukhang sushi. Nang gabing iyon, binihisan ni Meldy ang kanyang kasintahan sa uniporme ng pulis. Pagkatapos, naalala niya ang injection game ng magkasintahan kagabi at sinubukan niyang gawin ang parehong bagay habang iniisip na ginagawa niya ito kasama si Jacob. Kinabukasan, pinapanood niya si Gloria at ang anak nitong si Albert, na nagagalit sa kanyang ina dahil kulang ang binibigay nito para sa kanyang school project. Pagkatapos, tinitingnan ng matandang babae ang maraming pera sa kanyang bulsa. Mamaya, dumating ang isang customer para kunin ang kanyang mga damit at ibinalik ni Gloria ang limang libo na natagpuan sa laundry ng lalaki. Sinabi ng mapagdudang customer na sigurado siyang mayroong pitong libong pesos ngunit nagpupumilit si Gloria na iyon lang ang perang natagpuan nila. Habang sinusuri ang mga damit ni Albert, nakita ni Meldy ang isang note mula kay Doctor Rios para kay Carly tungkol sa natitirang balanse para sa termination ng kanyang pagbubuntis. Nang hapon na iyon, narinig ni Meldy ang isang lalaki, binanggit niya kung paano siya natulog kasama ang kanyang bagong talent na si Celine.
At matapos makita ang pulang polisher sa kanyang bag, nalaman niya na siya ay si Gino, ang agent. Pagkatapos, nakita ni Gloria ang dugo na tumutulo sa binti ni Carly at nag-alok na dalhin siya sa isang clinic. Pagkatapos nilang umalis, nakita ni Meldy na naiwan ng team ang card ni Doctor Rios. Halos kinumpirma nito ang kanyang mga hinala na si Albert ang ama ng pinagbubuntis ni Carly at binayaran ng doktor para ipalaglag ang sanggol. Nang i-deliver niya ang mga damit ng modelo, tinanong siya ni Celine kung may kilala siyang housekeeper na maglilinis ng apartment. Kaya nag-alok si Meldy na gawin ito dahil araw ng kanyang pahinga. Pagkatapos, ipinakita ni Celine sa kanya kung saan ang mga cleaning tools, kasama na ang ilang bote ng hydrochloric acid. Matapos linisin ang lugar, sinabi ni Meldy na naghanda siya ng kape para sa kliyente. Sa dining table, ipinahayag ni Meldy kung gaano niya gustong maging maganda at sikat tulad ni Celine. Maya-maya, palihim na sinundan ni Meldy si Celine papunta sa basement parking lot at nasaksihan niya ang modelo na hinalikan si Gino sa kotse ng lalaki. Kinabukasan, nakita ni Meldy ang nagdadalamhati na ama ni Carly at si Gloria na nag-uusap. Tinanong niya kung ano ang nangyari, at sinabi ng lalaki na namatay ang dalagita dahil sa malubhang impeksyon. Tinanong ni Gloria kung ano ang nangyari sa sanggol ngunit mula sa nalilitong reaksyon ng lalaki, tila hindi niya alam na buntis ang dalagita. Pagkatapos niyang umalis, tiningnan ni Meldy ang card ni Doctor Rios at nagplano. Ilang araw, dumalaw si Meldy sa klinik ng doktor, kunwari ay isang pasyente. Bigla, binuksan ni Meldy ang isang tumbler at ibinuhos ang hydrochloric acid sa mukha ng doktor. Kinabukasan, pinapanood ni Meldy si Albert na walang galang na pinagsasabihan si Gloria dahil sa hindi niya agad nalabhan ang kanyang mga damit. Kinuha ni Meldy ang mga boxers ni Albert at ibinalot ito sa paligid ng sirang na ginamit niya kay Doctor Rios. Nang mag-iwan si Jacob ng isa pang load ng labada, nabanggit niya na posibleng bitawan niya ang kaso ng serial killer dahil wala silang leads at iniisip niya na umalis na lang ng bansa kasama ang kanyang kasintahan. Sa takot, sinabi ni Meldy na hindi niya dapat gawin ito. Nalilitong reaksyon mula sa pulis, binalewala ito ni Meldy at nagpatuloy na ipakita kay Jacob ang isang bagay na natagpuan niya sa mga damit ni Albert, kasama na ang sirang at isang kutsilyo. Kinabukasan, narinig ni Meldy ang tawag ni Celine, sinasabi kay Gino na papunta na siya sa kanyang unit. Sa apartment ni Gino, naglalaro ng injection game modelo at ang agent. Habang nagpapahinga ang lalaki sa sofa, ibinigay ng babae sa kanya ang inumin. Bigla, nag-umpisa siyang magkumbulsyon. Ang taong nagbigay sa kanya ng inumin ay si Meldy pala, na nakasuot ng damit ng modelo. Matapos patayin ang couple, iniwan ni Meldy ang isang pares ng brief ni Albert sa sahig. Maya-maya, dumating si Jacob na labis na naguguluhan sa apartment ni Gino at sumigaw nang makita ang nakakatakot na eksena. Sa huli, inaresto ng pulisya si Albert matapos makita ang kanyang mga damit sa lugar ng krimen.
Umiiyak si Gloria habang hinuhuli ng mga pulis ang kanyang anak. Isang buwan pagkatapos, binuksan ni Meldy ang isang bag ng hindi na-claim na mga damit ni Celine at sinuot ang itim na damit ng modelo. Sa gabing iyon, dumating siya sa parehong restaurant kung saan naroroon si Jacob. At nang makita niya ang babae, inanyayahan niya itong sumama sa kanyang mesa. Binanggit niya kung paano pamilyar ang hitsura ng damit, kaya nagsinungaling si Meldy at sinabing ibinigay ito sa kanya ni Celine. Nagpasalamat ang pulis sa babae dahil sa kanyang tulong tungkol kay Albert, dahil ito ang dahilan ng kanyang promosyon sa trabaho. Pagkatapos, tinanong ni Jacob kung may plano ba siya pagkatapos ng hapunan at napunta sila sa lugar ni Jacob. Kinabukasan, hinihintay ng pulis na dumating si Meldy sa trabaho para tanungin kung gusto niya bang mag-date. Pagkatapos ng date, bumalik sila sa apartment niya para maglaro ng injection game sa unang pagkakataon. Isang gabi, sinabi ni Meldy kay Manny na palagi siyang naiinggit siya kay Lauren dahil hindi siya sinasakyan ni Manny kapag ginagawa nila ito. Sinabi ni Meldy na ang gusto lang niya ay gawin sa kanya ni Manny ang ginawa nito sa kanyang anak, na nagpapahayag na si Lauren ay anak pala ni Manny. Maraming taon na ang nakalipas, habang nagtatrabaho para sa pamilya ni Manny bilang katulong, pinanood niya ang ama na samantalahin ang kanyang anak habang pinapagbihis ito ng costume ng katulong. Isang araw, ibinahagi ni Lauren kay Meldy ang lahat ng ginawa sa kanya ng kanyang ama at humingi ng tulong tungkol sa kanyang sitwasyon. Sa kasalukuyan, naiinis na tinatanong ng babae si Manny kung bakit hindi siya naaakit sa kanya tulad ng pagka-attract niya sa kanyang anak. Ngunit sinabi niya na hindi na ito mahalaga dahil nakahanap na siya ng bago na hindi niya kailangang pilitin ang kanyang sarili. Maraming taon na ang nakalipas, pagkatapos maligo ni Manny, sumilip si Meldy sa kanyang kwarto at nakita ang coat ng doktor, na nagpapahiwatig na siya ay isang doktor na specialized sa toxicology. Bigla, binuksan niya ang pinto ng banyo habang suot ang damit, nagulat ang lalaki. Nagmura si Manny at sinabihan siya na umalis pero pumasok si Meldy sa shower. Inexplain ng lalaki na hindi siya naaakit kay Meldy dahil hindi siya nito kamag-anak or anak. Matapos ang patuloy na pagtanggi niya na makipagtalik sa kanya, tinurak ng baliw na babae ang paralytic sa kanyang leeg. Hinila niya ang hindi makagalaw na lalaki sa kwarto at dinala ito pabalik sa kanyang apartment. At sa kasalukuyan, nagpapasalamat si Meldy kay Manny sa pagpunta sa kanya kahit hindi niya ito minahal. Pagkatapos ay tinapos niya ang buhay ng lalaki sa pamamagitan ng pagbalot sa kanya ng bubble wrap. Pagkalipas ng ilang buwan, ang buntis na si Meldy na rin ang may-ari na ng laundry shop at si Jacob ay malapit nang ma-promote bilang hepe ng pulisya. Pagkatapos ng ilang segundo, tumawag ang pulis tungkol sa pagkakakilanlan ng kamakailan lang natuklasang nabubulok na katawan ni Manny. Sa gabing iyon, tinanong ni Meldy kung mayroon na bang sospek sa pagkamatay ng lalaki. Sinabi ni Jacob na wala. Sa sumunod na gabi, pumasok si Lauren sa laundry shop at tinanong si Meldy kung bakit niya ito ginawa. Sinabi ng buntis na babae na gusto niyang maging siya at handang gawin ang lahat para makuha ang kanyang gusto. Tumetawa si Lauren at nagumpisa ang labanan sa pagitan ng dalawang babae.
Maraming taon na ang nakalipas, matapos sabihin ni Lauren sa lalaki kung ano ang ginawa ng kanyang ama, ipinangako ni Meldy na tutulungan siya. Pagkatapos, nilunod niya ang babae. Sa kasalukuyan, itinulak ng baliw na babae ang mukha ni Lauren sa isang balde ng tubig hanggang sa siya'y mamatay. Maya-maya, dumating si Jacob, naguguluhan sa nangyari. Nang makita ni Meldy ang babae, napagtanto niya na ibang tao ito at hindi si Lauren. Inilantad na pinatay niya si Lauren ilang taon na ang nakalipas. Ang buntis na babae ay nagmamakaawa sa pulis na paniwalaan siya at sinumpa niyang si Lauren ito. Sa kabila ng kanyang mga ginawa, itinutok ng pulis ang kanyang baril sa kanya. Tinanong niya kung mahal pa rin siya nito kahit pinatay niya ang lahat ng mga tao. Naguluhan, itinutok ni Jacob ang baril sa kanyang sarili at habang nag-aagawan sila sa baril, ito'y pumutok. Ilang araw pagkatapos nito, inaalagaan ni Meldy ang pulis na nasa kama. Sinubukan niyang magsalita kaya naman inihanda ng baliw na babae ang isa pang gamot na pamparalisa. Inilantad na ang kapalaran ni Jacob ay pareho sa dinanas ni Mani. Dito na rin natatapos ang movie na Bula. Maraming salamat sa panunood.